Wow, wow, wee wow mga papi! Nandito na tayo sa Dubai International Airport para sunduin natin ang ating Pacham Mami at si Gile. Nakalapag na nga pala sila at galing sila ng Clark. Eto na! Welcome to Dubai, Gile! I'm so happy to see you again! Eto na po ang ating matagal na pinakahihintay na magkasama-sama kami ulit na pamilya. Welcome back, Mami! Eto na po ang Pacham Family. Kompleto na ulit kami at ready na for new adventures. Nagustuhan nga pala ni Gile at ni Mami yung mga bouquet na binigay natin, yung ginawa natin. Eto na ang aming pamilya, Pacham Family. Let's go! Wow, wow, wee wow! Gile in Dubai twenty twenty-four!
Welcome to Dubai. First day in Dubai ko lang. At tapos pupunta tayo sa La Mer dun sa dagat. Wow, wow, wow. Pero bago yan, bibili muna tayo ng Karak Chai. Let's go!
First day ni Gile dito sa Dubai, kaya naman kailangan niyang matikman ang iconic na Karak Chai.
Mainit. Anak, baka mapaso kaya, mainit yan.
Okay, ngayon ititikman natin ang masarap na chai natin.
Mmm. So yum. Sarap ba yan? <laughs>
Tabang. Lego.
Nanibago ang Gile. Sanay kasing uminom ng Milo. First time niya sa Karak Chai.
Excited na ako pumunta sa La Mer. Let's go! Wow, wow, wee, wow.
Pagdating pa lang niya, ang sabi niya agad sa amin ng mami niya, gusto niyang magdagat.
Excited ka na bang mag-swimming?
Yes.
Yo. Wow, wow, wow.
Kaya naman eto at papunta kami ng La Mer Beach.
Wow, wow, wow!
Wee, wow!
Mula sa tinutuluyan namin, thirty minutes walk papuntang La Mer.
Dito na tayo sa La Mer. Malapit na tayo mag-swimming. Let's go! Wow! Wow, wow, wee, wow! <laughs> Mga Pachampans, nakita natin yung pan dito sa Pacham Papi, I think.
Pacham Papi, yeah!
Pachampapi, yeah!
Pacham Papi, yeah!
Pachampapi, yeah!
Pacham Papi, yeah!
Pachampapi, yeah!
Pacham Papi, wow, wow, wee, wow!
Pachampapi, wow, wow, wee, wow. Wow, wow, wee, wow, mga Pachampans. Malapit na tayo sa La Mer.
Alright!
Kasi pagod na si Pacham Baby maglakad.
Pagod ka na ba?
Yeah.
Let's go!
Let's go!
Tara na, swimming na tayo!
Lois, Ibi, kita mo yan? Parang mga bahay ng Teletubbies yan ah. At tapos Duwende ah. Magkakapit bahay pala sila. At shout out nga pala kayo sa mga pinsan ko at tapos mga tito ko at tito. Wow, wow, let's go! Guys, mamaya kami magliligo kasi may may time kasi pag-swimming sa dagat. Mga papi, let's go! Pacha papi, yeah! Pacha papi, yeah! Pacha papi, yeah! Pacha papi, wow, wow, wow. Pacha baby, yeah! Pacha baby, yeah! Pacha baby, yeah! Pacha baby, wow, wow, wow. Nandito na tayo guys sa La Mer. Excited na excited na ako mag-swimming sa dagat. Nandito na tayo sa dagat, mga pachampans. At tignan, nakita mo yon? Ito ay surfboard ng mga magaling. Look mga pachampans, may bangka dito. Pwede na akong magsakay dito para sa dagat. Joke-joke lang. Kasi bawal naman eh.
Open beach ang La Mer at matatagpuan yan dito sa Jumeirah Beach Road, Dubai, U A E. Maaga kami nagpunta rito mga paps kasi summer ngayon at iniiwasan namin yung masyadong mainit. Pero dahil napaaga kami, standby muna kami dahil seven A M pa ang start na pwedeng maligo. May mga lifeguard din dito kaya makakasigurado ka na safe ang iyong pamilya while enjoying the beach. Close na nga pala ang La Mer mula pa noong twenty twenty-two pero magre-reopen sila sa September twenty twenty-four bilang J one Beach. And it's time! Lulusong na ang mami at si Gile para mag-enjoy.
Sino mga sa shoutout mo?
Yung mga pinsan ko po at mga family ng iba.
Nung family ng iba?
Karuruan family and Maliwanag family and mga Feliciano family ata, ata.
Si Parungaw.
Parungaw.
Oo nga, and Ramos family.
Yes. And then Ramos family.
Ramos family. <laughs>
Ah! And and
Shout out mo si Ethan.
and shout out mo si Ethan yung yung nagsasabi ng wow wow wow.
Wow, wow, wow.
Sige lang anak, gulong lang ng gulong. I-enjoy mo lang ang dagat. Actually mga papi, sa airport pa lang nung pagsundo ko sa kanya, yan na agad yung binulong niya sa akin habang nandun kami sa may sasakyan. Hindi na kami nakapag-video tungkol sa pag-uwi namin at pagdating namin ng bahay, inayos lang namin ng konti yung mga bagahe nila, then natulog na kami at nag-alarm na lang ng maaga para makapunta kami dito sa La Mer. At ayan ang magmami.
Malakas!
Enjoy na enjoy. Ito yung mga moments na talagang hinahanap natin bilang mga magulang, no? Yung makasama natin ang ating mga anak.
Ursula!
At ayan, hayaan natin mag-bonding ang magmami. Gumawa tayo ng magandang memories together. Sidekick muna si Papi, taga-video. At ayan, kanina pa nga din ako tinatawag ni Gile para mag-swimming. Daddy, halika na, mag-swimming na tayo together. Sabi ko, okay lang anak, bibidyohan ko muna kayo ni Mami. Gusto ko marami tayong magawa na vlogs para paglaki mo, marami tayong mapapanood, matatawa na lang tayo at matutuwa kasi marami pala tayong nagawang memories dito sa Dubai. At sana nag-e-enjoy ka kahit mahaba-haba ang ating nilakad papunta dito. Ayan, at parang aahon na ang ating sirena. Siguro nagugutom na to. Halika na anak, mag-breakfast na tayo. At maraming marami pa tayong vlogs at videos na gagawin. Mami, umahon ka na din!
First day ko pa lang sa Dubai at masaya na ako. Wow, wow, wee, wow. Kasama ko si Mami at Daddy. Samahan niyo ako for more adventures. Wow, wow, wee, wow. Let's go!